Magandang araw mga kakita-kits! Isang nakakakilig na balita ang ating pag-uusapan ngayon dito sa inyong paboritong showbiz channel. Aba, mukhang may bagong tandem na kinikiligan ang ating mga kababayan. Sina Andrea Brillantes at ang ating pride sa gymnastics, si Carlos Yulo. Pumutok ang balita na crush ni Carlos si Andrea at kaagad namang nag-init ang social media sa dami ng reaksyon mula sa fans. Yung ibang netizens, grabe ang kilig. Kesyo bagay na bagay daw ang dalawa, parehong sikat, parehong may talento at parehong may pera. Kaya walang problema sa kanila kung sakaling magkatuluyan sila. Nakakatawa nga ang mga komento ng ilang netizens na parang alam na alam nila ang gusto ng pamilya ni Carlos. Ayon sa kanila, tiyak na pabor daw ang mami ni Kaloy kay Andrea. Lalo pat hindi kasing daring ang mga sexy photos ni Andrea kumpara kay Chloe San Jose. Kahit may mga intrigang lumabas noon kay Andrea, mukhang handa pa rin ang mga Pinoy na suportahan siya. Lalo na kung siya ang magiging bagong ka-love team ni Carlos. Hindi pa man nangyayari ang kanilang inaasahan, may sarili na silang shippers na tinatawag na CalBlythe. At masaya na ang mga fans ng dalawa. Hiling pa nila, sana raw ay gawan ng paraan ng ABS-CBN na patagpuin sina Andrea at Carlos. Wag lang daw isama ni Carlos si Chloe sa meeting nila Andrea. Ayan, umaasa talaga sila ha. So, ano sa tingin nyo mga Kita-Kits? Bagay ba sina Andrea at Carlos? Abangan natin ang susunod na kabanata. Hanggang dito na lang muna tayo. At lagi niyong tatandaan, sa Kita-Kits Showbiz Channel, walang lihim ang di mabubunyag. Kita-kits ulit sa susunod nating chika.